Sa Mandaue City, kun diin gihulagway nga higpit ang panagribal sa politika, nagpinirmahay ang mga kandidato sa ilang panaad alang sa malinawong eleksyon. Ang report ni Nico Sereno.
Gisugdan kini sa Santos nga Misa didto sa National Shrine of St. Joseph. Gipangaliya ang hapsay nga piniliay ug malinawon nga dakbayan. Human niini, gihimo ang Unity Walk nga nanukad gikan sa simbahan paingon sa sports complex. Nagbaklay ang mga politiko gikan sa magsigkaatbang nga kampo ug mga independyente, lakip na mga stakeholders sa eleksyon. Sa Mandaue Sports Complex na sila nagtapok sa hamubo nga programa. Gihimo dayon ang pagpirma sa Covenant Wall isip timaan sa commitment o panaad sa mga politiko ug stakeholders alang sa ligdong ug malinawong eleksyon. Gisaksihan ang kalihukan ug lakip sab sa mipirma ang mga religious leaders, mga stakeholders sama sa COMELEC, Kapulisan, Kasundaluhan, BFP, BJMP, Coast Guard, DepEd ug DILG.
Peace and harmony with our two candidates. So I commit myself is to be fair with them, to commit peace.
Nga atong ipakita nga ug unsay atong gipirmahan, mao say atong pagabuhaton karong eleksyon na. Para nako, this is crucial, no? Crucial, especially at times of kaning divisiveness.
For the past few decades, both families na maging rivalry. So, ana magining politika, magkauban, magkontra, magkauban na sa balik. Pero the good thing is, wala gyud history of violence.
Lain-lain tag partido, lain-lain siguro tag opinion, but we are here nga maghinaot ta nga ang atong gusto gyud peaceful ang atong dakbayan and successful ang atong election this coming election.
Mitambong sab ang mga supporter sa isig kaatbang nga kampo nga madasigong miabiba sa mga kandidatong ilang gipaluyuhan. Wa hinon makatunga ang independenteng kandidato pagkamayor Joe Cortez ug pagka-vice mayor Pastor Apare. Pipila ka mga kandidato usab sa slate ang wala makatambong.
Isa ka candidate ang nikuan jud na dili siya tunga. Kanang nagpahibalo, sir, ba. Pero ang uban wala man. Pero amo siyang gipadala invitation.
Kuha na gyud, magmalinaw ra gyud tanan. So especially noon na kani siya nga activity, nakita nato nga nagkahiusa ra silang tanan, nag-shake hands silang tanan, nagpicture. So sports ra gyud ang ato ang mga candidates nato.
Nico Sereno, Balitang Bisdak.